Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, "Salamat aking mahal na Reyna Irene. Salamat sa pagpapaliwanag mo sa aking Empress at sa aking Reyna ng South Cloud. Na hindi nila kailangan pa mag-alala sa aking pag-alis sa mundo natin mga tao patungo sa mundo ng iba't ibang nilalang." Tama si Irene. Maaari niyo ako mapuntahan agad upang mabigyan ng suporta kung ako ay nasa panganib na sitwasyon. Ang lagusan na aming nadaanan ni Prinsesa Lynn ay inyong madadaanan patungo sa mundo kung nasaan ako. At ang lahi ng mga elf ay sa aking pagbabalik sa kanilang kaharian sa tulong ni Prinsesa Lynn ay makukumbansi ko ang kanilang hari na si Master Ken, na maging kapanalig natin. At dahil din sa lahi ng mga elf ay makakakilala pa ako ng ibang nilalang na namumuhay sa mundo ng iba't ibang nilalang na pwede natin maging kapanalig. Kaya mas pinili ko bumalik sa mundo ng iba't ibang nilalang dahil din sa magandang maidudulot nito sa ating lahat. At may kailangan pa din akong makuha sa lugar ng mga lahing elf. Ito ay aking lubos na mapapakinabangan at magagamit laban sa hari ng mga demonyo. Kung narinig niyo na ang tungkol sa hayop na Eidolon. Ang hayop na iyon ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual kung ito ay iyong mapasakamay at maalagan ng husto. Ang Eidolon na iyon ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. At pwedeng mapunta sa akin ang spiritual na tinataglay ng Eidolon at sumama sa aking spiritual na lakas. Kung mangyari iyon, ang aking spiritual na lakas ay mas lalakas dahil sa tulong ng Eidolon na iyon. At kahit anong nilalang pa na nagtataglay ng lakas ay kaya ko nang makalaban. Tulad ng lahing demon, kaya kailangan ko makuha ang Eidolon na iyon at maalagaan. Sabi ni Darryl sa seryosong tono. Nang marinig ito nila Ambrose, Yvette, Irene at ang reyna ng South Cloud sila ay labis na nagulat.
At sila ay naging curious sa Eidolon na sinasabi ni Darryl. At si Irene bilang isang fairy na namuhay sa mundo ng mga tao. Alam niya ang tungkol sa Eidolon na sinasabi ni Darryl. At si Irene ay nagsalita. Tama ka aking mahal. Ang lakas na tinataglay ng isang hayop na Eidolon ay maaari maisalin sa sino mang may nagmamay-ari nito. Ang hayop na Eidolon ang pinakamalakas na sagradong hayop sa buong dahigdig. Ngunit ang lahi ng hayop na Eidolon ay iilang lamang na mayroon sa ating dahigdig. At ang mga ito ay naninirahan sa mundo ng iba't ibang nilalang. Ngunit ito ay hindi madaling mahuli at mapunta sa kamay ng sinuman. Dahil ang Eidolon mismo ang namimili kung kanino sila dapat magpakita at maging kaibigan nila. Kapag nagustuhan ka ng Eidolon ay magpapakita ito sa iyo at sadyang magpapahuli upang maging kaibigan ang sino mang napili nila. Aking mahal na Darryl, nagpakita na ba sa iyo ang lahi ng Eidolon? Sabi ni Irene. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, Aking mahal na Reyna, sa pananatili ko sa lugar na nasasakupan ng lahi ng mga elf, at sa aking kubo na tinutuluyan sa lugar na nasasakupan ng mga elf, ay ilang beses sa akin nagpakita ang Eidolon na iyon. Ilang araw nagpakita ito sa akin. Ang Eidolon ay sobrang bata pa. At ito ay naging mailap sa akin na mahuli ito. Sa tuwing aking tatangkain na hulihin ito, ang Eidolon na iyon ay biglang naglalaho at nawawala sa aking paningin. Ngunit nakakatiyak ako na mahuhuli ko din ang Eidolon na iyon. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Irene, siya ay nagsalita at sinabi, Aking mahal na Emperor, hayaan mo lang magpakita sa iyo ang Eidolon na iyong nakita sa iyong munting kubo na mayroon ka sa lugar ng lahi ng mga elf. Hindi mo kailangan gumawa ng isang hakbang upang ito ay iyong mahuli. Dahil sa oras na gawin mo ito, mas lalayo sa iyo ang Eidolon na iyon. Kaya nagpakita sa iyo ang Eidolon na iyon dahil may nararamdaman na kakaiba sa iyo ang hayop na Eidolon na iyon. At kailangan mo lang antayin na magtiwala sa iyo ang hayop na iyon. At kusa itong lalapit sa iyo upang maging alaga mo siya at maging kaibigan mo. Tuldok, kung maaari lang, huwag mo biglain ang paghuli sa Eidolon na iyon. Baka ito ay makaisip at mawala ang pagka-interest sa iyo na maging kaibigan niya. Sabi ni Irene. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi, Mukhang tama ka nga aking reyna. Sa tuwing huhulihin ko kasi ang Eidolon na iyon ay bigla-biglang nawawala. Siguro nga kailangan ko muna ito paamuhin upang siya na ang kusang lalapit sa akin. Salamat sa impormasyon na ibinigay mo sa akin aking mahal na Reyna Irene. Sabi ni Darryl. Nang nakangiti, nang marinig ito ni Irene siya ay ngumiti at sinabi, Sana ay matagumpay na mapa sa iyo ang ganon klaseng hayop na Eidolon. Aking mahal na Emperor, sabi ni Irene. At si Darryl ay nagsabi, Salamat mahal na Reyna Irene at sa inyong lahat, sana sa aking pag-alis ay maging ligtas pa rin kayong lahat.
At niyong hayaan ang bawat isa. Lalo ka na Ambrose. Ikaw na ang bahala kila Yvette, Irene at sa mahal na reyna ng South Cloud. Lagi mo silang protektahan. Habang wala ako. At ikaw Pinunong General John. Ang buong lakas ng imperyo ng Westrington ay maaari mong gamitin upang protektahan din ang mga mahal ko sa buhay. Kayong tatlo nila Brother Zubaji, Ambrose at Pinunong General John. Ipagkakatiwala ko sa inyong tatlo ang kaligtasan ng lahat. Habang wala ako, ngayon ay tapusin na natin ang ating pagkain. At sulitin ang araw na nandito ako. Dahil bago magdilim ako ay tutungo sa imperyo ng South Cloud at susunod kay Brother Zubaji. Upang sunduin si Prinsesa Lin sa kanilang imperyo. At dapat bago ako magtungo sa imperyo ng North Mona ay may talaga ko ang mga kasundaluhan na papamunuan ni General Loy. Na magbabantay sa lagusan na aming natuklasan ni Prinsesa Lin. Sabi ni Daryl. Samantala sa imperyo ng North Mona, si Gonggang ay maaga din nagising at ito ay agad na lumabas sa kanyang silid at ito ay bumulong. Nakabalik na ba ang aking mahal na asawa? Si Zubaji ay aking naiwan kagabi sa imperyo ng Westrington. Masyado akong nalibang sa pag-inom ng alak habang kakwentuhan ang prinsesa ng lahing elf na si Prinsesa Lin. Oo nga pala, gising na kaya si Prinsesa Lin? Sabi ni Gonggang sa kanyang sarili. Kailangan makapagpaanda na ako ng aming makakain. At baka ang aking asawa ay nakauwi na din sa aming imperyo. Sabi ni Gonggang. At si Gonggang ay naglakad sa hallway. At ang tatlong kasambahay na naglalakad sa hallway ay nakikita si Gonggang na naglalakad. At ang tatlong kasambahay nila Gonggang at Zubaji sa kanilang kaharian ay agad-agad na sinalubong si Gonggang at ang tatlong kasambahay ay yumuko kay Gonggang at sinabi. Gising na pala kayo mahal na Empress Gonggang. Magandang umaga sa inyo mahal na Empress. Sabi ng tatlong kasambahay. Nang makita ni Gonggang ang tatlong kasambahay at marinig ang pagbati ng mga ito, si Gonggang ay nagsalita at sinabi. Magandang umaga din sa inyong tatlo. Nais ko lang sana malaman. Nakabalik na ba ang inyong Emperor Zubaji sa ating imperyo? Sabi ni Gonggang sa tatlong kasambahay. Nang marinig ito ng tatlong kasambahay, ang isa ay nagsalita at sinabi. Mahal na Empress Gonggang. Maaga ako nagising kanina, ngunit hindi ko napansin si Emperor Zubaji na nakabalik na sa inyong imperyo. Sabi ng isang kasambahay. Nang marinig ito ni Gonggang siya ay nagsalita at sinabi. Ganun ba? Mukhang nasa imperyo pere ng Westrington ang aking asawa. Sabi ni Gonggang. At ang tatlong kasambahay ay nagsalita at sinabi. Mahal na Empress Gonggang. Maghahanda na ba kami ng inyong makakain? Nang marinig ito ni Gonggang siya ay tumugon at sinabi. Kung maaari ay maghanda na nga kayo ng makakain at dala niyo ito sa silid hapagkainan.
At ako ay tutungo na roon. At tinuro ni Ganggang ang isang kasambahay at sinabi, ikaw, dalang mo din ako ng mainit na tsaa habang sila ay naghahanda ng pagkain. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ng mga kasambahay, sila ay tumugon, at sinabi, masusunod mahal na Empress Ganggang. At ang mga ito ay naglakad na papalayo kay Ganggang upang maghanda ng makakain ngayong agahan. At si Ganggang ay nagtungo na din sa silid hapagkainan. At si Ganggang ay nakarating na sa silid hapagkainan. At ito ay umupo na sa mahabang lamesa sa silid hapagkainan. At si Ganggang ay nag-iisip at ito ay bumulong sa kanyang sarili. Mas kailangan pa namin palakasin ang aming imperyo. Sa pagbabalik sa aming mundo ni Darryl, nararamdaman ko na maglalabasan na naman ang masasamang nilalang sa aming dahigdig. At ang iba't ibang nilalang na naninirahan sa ibang mundo. Kailangan ko makausap ang aking asawa tungkol dito. Ang mga normal na tao na naninirahan sa mundo na ito ay kailangan namin maprotektahan sa pwedeng mangyari. Sana ay mali ang aking iniisip na pwedeng mangyari sa mundo namin. Sabi ni Ganggang sa kanyang sarili. At ang isang kasambahay ay dumating na na may dala-dala ng mainit na tsaa ni Ganggang. At ito ay nagsalita. Mahal na Empress Ganggang, may nais pa ba kayong ipagawa sa akin? Sabi ng isang kasambahay. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay nagsalita, kung maaari ay gisingin mo na ang aking panauhin pangdangal na aking kasakasama na bumalik sa aming imperyo. Si Prinsesa Lin ay nasa tabi lang ng aming silid ng aking asawa. Sabi ni Ganggang.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!